Pupunta kami sa beach, sa Bobon Beach. <laughs> Yan, yan. Shout out. Hello. Diin kamo makadto?
Saan nga ba tayo pupunta?
Sa Bobon Beach, sa may Ramos Beach.
Ramos Beach. Hi, let's go!
<laughs> Tara na, Manay. Tara, sunod na, sunod na. Yan. Sakay na sa Manay, sakay na, Manay. Carla! Hoy, ay pag-ibi, ha? <laughs> Ay pag-ibi. <laughs> Ayan, mapa-bridge kami. Ayan. Wala na sila, wala. Doon. Standby mo lang.
Sige, iwan niyo na ako. Bye!
Umaga, mga kapilipi, tayo po ay gugora na. Ayan. Meron tayong dinaan ng mga kaanak. Yan, in-explain ko kung paano yung sistema namin sa pag-alis. Ayan. Alis na po tayo, mga kapilipi. Gagamit tayo ng voice over kasi walang sounds, walang boses ang iba, mga kapilipi. Ayan. Alis na po tayo para makarating na. Yan, mga kapilipi, nag-iihaw na. Nag-iihaw na para may makain ang bawat isa. Yan.
Nagkakahanda na para maligo at magsaya dito sa dagat sa pinuntahan namin. Ito yung Ramos Beach. Yan. Sa may Bobon, Catarman, Northern Samar, mga kapilipi. Ayan, nandito na po lahat yung mga kaanak. Ayan, isang barangay kami, mga kapilipi. Ito po yung beach, mga kapilipi. Ito po yung Ramos Beach sa may Bobon, Catarman, Northern Samar. Yan, malilim po rito, mga kapilipi, kasi maraming puno. Ayan. Ayan, no, maraming puno sa ilalim, mga kapilipi. Malilim, hindi mainit. Ayan. Ayan, may mga cottage dito sa ilalim ng mga puno, mga kapilipi. Ayan, nag-ihaw-ihaw na yung iba, mga kapilipi. Ayan, no, sa wakas, nagkaisa din yung lahat, yung mga aming mga kaanak, mga kapilipi. Nagkasundo para maligo sa beach. Minsanan lang to, mga kapilipi, na aming ginagawa. Kumbaga, minsan lang talaga, bihira lang ito mangyari na marami kami. Kasabay-sabay at nagkasundo-sundo. Yan, maligo kami sa dagat. Ito po, mga kapilipi, ay December. Ayan, araw po ng December. Ayan, mga kapilipi. Ayan. Ayan. Ihaw-ihaw. Ayan. Ayan, picture-picture. Ayan, mga kapilipi. Ayan. Gumamit tayo ng voice overs kasi may sounds, mga kapilipi. May nang mga nagbibidyoke dito sa beach na pinuntahan namin. Ayan, oh. Sasayawan. Ayan. Nagkakantahan. Ayan, nagkakantahan, mga kapilipi. Kaya gagamit tayo ng voice over. Ayan, oh, nagsasayawan yan. Ayan, mga tita ko yan, mga kapilipi. Nagsasayawan sila. Ayan. Tinanggalan natin ng boses kasi mayroon sounds, may kanta. Alam niyo naman, yung ating copyright. Ano, kaya gamit tayo ng voice over, mga kapilipi. Yan, oh. Lagyan na natin ng kanta yan mamaya, mga kapilipi. Yan. Nagkakasayahan. Yan. Ayan, mga kapilipi, yung aking mga pamangkin. Ayan. Aking sina-shout out. Yung mga tito ko.